Ang Kuwintas ng Kalikasan. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo sa gilid ng kagubatan, may batang nagngangalang Ana. Si Ana ay matapang, mapagbigay, at puno ng imahinasyon. Mahilig siyang maglakbay at tuklasin ang kagubatan sa paligid ng kanilang bayan. Isang araw, habang naglalakad si Ana sa kagubatan, napansin niyang may kakaibang liwanag na nagmumula sa likod ng isang malaking puno. Sinundan niya ang liwanag at nakita niya ang isang maliit na pintuan na gawa sa kahoy na tila ba nakaukit sa puno. Dahil sa kanyang kuryosidad, kumatok si Ana sa pintuan. Laking gulat niya nang bumukas ito at lumitaw ang isang maliit na diwata na nagngangalang Lira. "Magandang araw, Ana," bati ni Lira. "Ako si Lira, ang tagapagbantay ng kagubatan." Nagulat si Ana sa sinabi ni Lira. "Paano mo nalaman ang pangalan ko?" tanong niya. "Alam ng mga diwata ang lahat ng bagay tungkol sa mga batang may mabuting puso," sagot ni Lira. "Halika, may ipapakita ako sa'yo." Pumasok si Ana sa pintuan at biglang naglaho ang paligid. Napunta siya sa isang mundo na puno ng mga mahiwagang nilalang, mga unicorn, engkanto, at naglalakihang bulaklak na nagliliwanag. Sa di kalayuan, nakita ni Ana ang isang grupo ng mga duwende na nag-aayos ng isang malaking mesa. Lumapit siya at tinanong, "Anong ginagawa ninyo?" "Nag-ahanda kami para sa pista ng kalikasan," sagot ng isa sa mga duwende. "Lahat ng nilalang dito ay nagtitipon para magdiwang." Tuwang-tuwa si Ana at sumama siya sa mga duwende sa paghahanda. Habang abala sila, lumapit si Lira at inabot kay Ana ang isang mahiwagang kwintas. "Ito ay isang regalo mula sa aming mundo. Ang kwintas na ito ay nagbibigay ng kakayahang makipag-usap sa kalikasan." Isinuot ni Ana ang kwintas at biglang narinig niya ang mga bulong ng mga puno, ang pag-awit ng mga ibon, at ang sigaw ng hangin. "Lira, ang ganda ng mundong ito," sabi ni Ana. "Alam namin, Ana," sagot ni Lira. "Ngunit may panganib na nagbabanta sa ating kagubatan. Kailangan namin ang tulong mo upang mapanatili ang kapayapaan dito." Habang tumatagal ang araw, mas lalo pang nararamdaman ni Ana ang koneksyon sa paligid. "Ano ang kailangan kong gawin?" tanong ni Ana. "May isang masamang engkanto na nagngangalang Zara," sagot ni Lira. "Siya ay nais sakupin ang ating kagubatan at sirain ang kalikasan." Hindi nagdalawang isip si Ana. "Handa akong tulungan kayo," sabi niya. Nang sumapit ang gabi, nagsimula ang pista, at ang buong kagubatan ay nagningning sa saya at kulay. Si Ana ang naging bida ng pagdiriwang. Siya ay nagsayaw kasama ang mga diwata, kumanta kasama ang mga ibon, at naglaro kasama ang mga hayop.
Sa kalagitnaan ng kasiyahan, biglang dumilim ang paligid. Lumitaw si Zara, ang masamang engkanto. "Akin na ang kwintas, Ana," sigaw ni Zara. Napatigil ang lahat at natakot. "Kaya niyang sirain ang lahat ng kalikasan," sabi ng isang duwende. Ngunit hindi natakot si Ana. Alam niyang kailangan niyang protektahan ang kanyang bagong mga kaibigan. "Hindi mo makukuha ang kwintas," sabi niya ng matapang. Naglabas si Zara ng isang mahiwagang tungkod at inatak si Ana. Ngunit bago pa man siya makalapit, lumitaw si Lira at pinrotektahan si Ana gamit ang kanyang sariling kapangyarihan. "Magkaisa tayo," sigaw ni Lira sa lahat ng nilalang sa kagubatan. "Kailangan natin si Ana para magtagumpay." Lahat ng nilalang ay nagsama-sama at ginamit nila ang kanilang mga kapangyarihan upang labanan si Zara. Si Ana, gamit ang kanyang kwintas, ay nakipag-usap sa kalikasan upang tulungan sila. Naging mahaba ang laban, ngunit sa huli, nagtagumpay sila. Si Zara ay natalo at ang kagubatan ay muling naging payapa. "Salamat sa iyong tapang, Ana," sabi ni Lira. "Ikaw ang nagligtas sa amin." Ngumiti si Ana. "Laging handa akong tumulong," sagot niya. Nagpatuloy ang pagdiriwang at mas masaya pa kaysa dati. Naramdaman ni Ana na hindi lang siya bisita sa mundong iyon, kundi bahagi na rin siya ng malaking pamilya ng kalikasan. Nang dumating ang umaga, kinailangan nang bumalik ni Ana sa kanyang mundo. "Palagi ka naming tatanggapin dito," sabi ni Lira, habang inihatid siya pabalik sa pintuan ng puno. "Maraming salamat," sabi ni Ana. "Babalik ako." Nang makabalik si Ana sa kanilang baryo, dala niya ang mga alaala at aral mula sa mahiwagang mundo. Ipinangako niya sa kanyang sarili na palaging poprotektahan ang kalikasan at ipapaalala sa lahat kung gaano ito kahalaga. At mula noon, si Ana ay naging tagapag-alaga ng kalikasan sa kanilang baryo. Ang kanyang kwintas ay nagsilbing simbolo ng kanyang koneksyon sa mahiwagang mundo ng kagubatan at patuloy siyang naging inspirasyon sa lahat ng batang nais magtanggol ng kalikasan. Sa bawat paglipas ng araw, palaging bumabalik si Ana sa kagubatan upang makipaglaro sa mga bagong kaibigan at siguraduhing ligtas at masaya ang kanilang mundo. Sa kanyang puso, alam niyang bahagi na siya ng isang mas malaking misyon na magpapatuloy habang buhay. At sa dulo ng bawat araw, sa bawat pagsapit ng dilim, palaging naririnig ni Ana ang bulong ng hangin at ang awit ng mga ibon, paalala na ang kagubatan at kalikasan ay palaging nariyan, naghihintay at nagmamahal sa kanya.